Assalamualaikum! Ang kasaysayan ng paglikha. Nagsisimula ang kasaysayan ng paglikha magmula nang likhain ni Allah ang ama ng sangkatauhan, si Adan. Nilikha siya ni Allah mula sa putik pagkatapos ng pagkatapos ay hinipan niya siya ng kaluluwa. Itinuro niya sa kanya ang pangalan ng mga bagay. Inutusan ng Allah ang mga anghel na magpatirpa sa kanya bilang karagdagang pagpapahalaga at pagpaparangal.
كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم.
Nagpatirpa silang lahat maliban kay Satanas. Tumanggi siya at nagmalaki dahil sa inggit kay Adan. Kaya ibinagsak siya ni Allah mula sa kaharian ng mga langit at inilab- at inilabas
الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم.
siya na isang hamak na pinagtatabuyan. Hinatulan niya siya ng sumpa, kasawian at impyerno. Hiniling ni Satanas sa Panginoon niya na palugitan siya hanggang sa araw ng pagkabuhay. Nagpalugit naman sa kanya si Allah. Sumumpa si Satanas na ililigaw niya ang lahat ng anak ni Adan. Pagkatapos niyon ay nilikha ni Allah mula kay Adan ang maybahay niya na si Eva, upang manahan sa piling nito at mapanatag sa piling nito. Inatasan niya silang dalawa na manahan sa paraiso na naglalaman ng kaginhawaang hindi sumagi sa isip ng tao. Pinahatid niya sa kanilang dalawa ang pagkamuhi ni Satanas sa kanila. Pinagbawalan niya sila na kumain mula sa isang punong kahoy sa mga punong kahoy sa paraiso, bilang pagsubok at pagsusulit sa kanila. Subalit inudyukan sila ni Satanas at inakit sila na kumain sa punong kahoy na iyon. Sumam- sumumpa siya sa harap nila na siya ay isa sa mga nagpapayo sa kanila. Sinabi niya, kung kakain kayo mula sa punong kahoy na ito, magiging kabilang kayo sa mga mananatiling buhay. Hindi niya nilubayan silang dalawa hanggang sa natukso niya sila. Kumain sila mula sa punong kahoy at nasuway nila ang Panginoon nila. Ngunit pinagsisihan nila ng matindi ang nagawa nila. Nagsisi sila sa Panginoon nila at tinanggap naman niya sa kanila ang pagsisisi. Subalit ibinaba niya sila mula sa paraiso tungo sa lupa. Nanirahan si Adan at ang maybahay niya sa lupa. Pinagkalooban siya ni Allah ng mga supling na nagsidami at nagsanga-sanga hanggang sa panahon natin. Hindi pa rin tumitigil si Satanas at ang mga supling niya sa patuloy na pakikitunggali sa mga anak ni Adan, upang hadlangan sila sa patnubay, pagkaitan sila ng kabutihan, pagandahin ang kasamaan sa paningin nila, at ilayo sila sa kinalulugdan ni Allah.
Sa paghahangad sa pagsubok nila sa impyerno sa kabilang buhay. Subalit hindi hinayaan ni Allah ang mga nilikha niya na napapabayaan. Bagkus ay nagsugo siya sa kanila ng mga sugo na nagpapaliwanag sa Bagkus ay nagsugo siya sa kanila ng mga sugo na nagpapaliwanag sa kanila ng katotohanan at gumagabay sa kanila sa kaligtasan. Nang namatay si Adan, namuhay ang mga supling niya noong wala na siya sa loob ng sampung salin habang sila ay nanatili sa pagtalima kay Allah at pagsampalataya sa kaisahan niya. Pagkatapos niyon ay naganap ang shirk, pagsamba sa iba pa kay Allah, sinamba kasama kay Allah ang iba pa kay Allah. Nagsimula ang mga tao sa pagsamba sa mga imahen, kaya ipinadala ni Allah ang kauna-unahang sa mga sugo niya, si Nuh, upang mag-anyaya sa mga tao sa pagsamba kay Allah at pagwaksi sa pagsamba sa mga idolo. Pagkatapos ay nagkasunod-sunod na ang mga propeta. Nung wala na siya, nag-anyaya sila sa Islam, ang pagsamba kay Allah lamang at pagwawaksi sa anumang sinasamba na iba pa kaysa kanya. Pagkatapos ay dumating si Abraham. Inanyayahan niya ang mga kababayan niya na iwan ang pagsamba sa mga idolo at ibukod tangi si Allah sa pagsamba. Ang pagkapropeta noong wala na siya ay nakamtan ng mga anak niya na sina Ismael at Isaac. Pagkatapos ay napunta sa mga anak ni Isaac. Ang ilan sa napakadakila sa mga propeta mula sa mga supling ni Isaac ay sina Jacob, Jose, Moises, David, Solomon at Jesus. Sumakanila ang kapayapaan. Pagkatapos ni Jesus or Jesus ay wala ay wala ng propeta na mula sa mga supling ni Isaac. Pagkatapos niyon ay nasalin ang pagkapropeta sa sangay ni Ismael. Hinirang ni Allah si Muhammad, sumakanya ang biyaya at ang kapayapaan niya, upang maging pangwakas sa mga propeta at mga sugo, upang ang mensahe sa kanya ay maging ang pangwakas at upang ang aklat na inihatid niya na ibinaba sa kanya, ang Quran, ay maging ang huling mensahe ni Allah sa sangkatauhan. Dahil dito, dumating ang mensahe niya na masaklaw, ganap at panlahat para sa tao at jin.
At para sa Arabe at di-Arabe, naaangkop sa bawat panahon at pook at bansa at kalagayan. Walang kabutihang hindi nito itinuro at walang masama na hindi nito binigyang babala. Hindi tatanggap si Allah mula sa sino man ng isang relihiyong iba pa sa inihatid ni Muhammad.